Mga kaisan, yari na po rin damo. Ari na lang po ang natitira namin linisin. Yung paparong po ay yari na. Ay, in-spray ko po na sa damo para po hindi po masyadong malaki ang maintenance. Ari, yari na rin po ari. Yan, binugbog po natin yan mga kaisan. Gawa ng ano po ay, halos sa isang linggo na pong nag-uulan din eh. At talagang tikatik. Ngayon lang po gumanda-ganda. Oh, ay kita ang banahaw. Abay, ang banahaw po pala ay napapanot na mga kainsan. Oo, para kong noo ay. Tamo. Naay po yung aking mga utol. Pinaghahanap nila yung tilapia. Di ba tumisan eh, nakita namin ni Kabis pa rin yung tilapia pagkalaki. Doon, naanod po ng baha. At pagkalaki ng tubig ng mga kainsan. Tapos ay yung aming aming sinulsog nung minsan sa may dumakaa ay ano po, naguho po uli sa sobrang laki ng tubig. Yan, sina utol. Utol, hindi nyo inuna yung kabila, nandun yung tilapiyang malaki.
Ano?
Hindi nyo inuna.
Hindi.
May isda nga yan, utoy.
Meron, nakadalaw siya.
Ha?
Meron na tol, nakadalisa na. Nababang ko rin.
Bakit?
Sige tol, diretso, diretso. Para kumati agad.
May
Para tubig ay.
Ito lagi nga yung isang yun yun.
Oo.
jackpot na magmumotor din yan, pakadaming huhulihin nila dyan.
Oo nga, ang dami tol. Ang dami ano, isda ay. Gumagalaw.
Lalo yan, oh, tamo.
Yan, utol. Nakadali siya.
Nan, ah, isa nga, no, hito. May isda ito, oh. Lalo po yung ganito mga kainsan, galing sa baha. Lalo po pag, pag po ito inarado, tirahan po ito ng mga isda. Yung mga ganito. Tirahan po ng dalag. Yung ito po ay naabandonado nating tubigan ay, kumbaga hindi na po ako tumanim ng panahon dito. Eh.
Tol. Tolo.
Ano yan? Ah.
Ito rin.
Oh, ito, laki.
Ano yun?
Ano yan?
Parang may, ay hito. Eh, ito, eh, eh.
Ay, ito nga utol. Oh. Ba, pagkabili. Pagkabili utol. Dalag.
Dalag.
Ayan, dalag.
Oh, dalag, dalag, ayun, ayun, ayun. Si mama. Dalag, hito din, hito.
Saan?
Ay, dalag.
Ang laki nga oh.
Dalag, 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 yan, yan.
Utol, dalag, utol, dalag.
Yan, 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 yan. Huli na.
Dalag, utol.
Yan.
Ang laki.
Dalag. Sumama.
Yan.
Ah, sarap
Sabi, sabi.
Panay dalag, utol.
nito.
Ay, gawa ng ano ay.
Ay, ay, yun pa, yun pa. Sasama ano.
Nabusaw ang lupa, nabusaw. Sisilabasan na pala.
Dito, malak malapad tubig.
Yan ay malalim ang tubig dahil dyan, dyan lumubog yung ating kubuta ah.
Oo nga.
Oo.
Parang tubog ng kalabaw.
Lumalim.
Nan nga ba ito yung ita ko na doon?
Ay.
Ito kinuha ba ita ko?
Ha?
Na doon ita ko. Yeah.
Arita ko.
Eh, sa likod mo ay nasumama na. Yan.
Nandiyan to, nandiyan.
Ito lo.
Madami isda, utol.
Ito, limas, limas.
Ha?
May sumama isa.
Marami isda. Ang dami.
Yung isa pa utoy, limasin pa dun, dalawa yan.
Yan sa baba, sa labak. Oo nga.
Yung bagsakan utoy na galing dito sa malaking luang.
Huli limas nangyari mamaya. Ito, ito, isa, nawala.
Hayaan mo na. Similyahan. Kwartang linaw na yan.
Ayun o.
Ulam na yan.
Ang dami oh.
Ang dami oh.
Mga utol Bombay.
Ay, inaay pala ang tirahan.
Oh, dini, sige, sige.
Pagkagara naman pala.
Dini, dini, dali, dali.
Ay.
Ay, utol, laki!
Ano yun?
Utol, laki oh!
Ano yun?
Panahito utol.
Ito.
Na.
Ah, mamaya, pag malit ang tubig, ang laki ng tubig ay. Ang ulit na.
Naka, nagama ko ay.
Ang laki ay, oh.
Kaya galing utol yung anong yan?
Talaga mo talaga. Talaga yung ano.
Saan nga galing ang tubig dyan? Eh, di, di butas utol.
Butas. Sarap mo na.
Yan, utol oh.
May isda utol.
Oh. Dali, yan oh, yan oh.
Utol, parang ako ng itak mo, utol.
Oh, pokpok.
Sige, dali, dali.
Yan ba, nasa lamisa.
Dito akin to. Ito ko naman.
Na, utol ako naman.
Ano yung mga rin?
O tayo. Dire-diretso ang ukok.
Alin?
Wala mo na.
Ang laki na rin utol.
Dili ka, dili ka, dili ka, dili.
Saan din eh?
Wala mo na.
Oh, dyan.
Hindi malalim. Malalim nga. Sige, sige.
Fire, fire.
Utol dalag oh.
Naan?
Utol dalag. Ayan po oh. Yan, dalag.
Utol, pitakin mo.
Tabang ano.
Lagay mo dun.
Hmm. Yari. Utol, dami, ang dami.
Daman-daman pang tanghalian yan.
Wala na ba utol napasok?
Wala na, pinatay na.
Eh, panahito. Ito sa kabila.
Oh, dali, dali, dali,
Ay, baka kayo matay. Ito, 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 baka matibo ay.
Hindi, ano lang, dadapat mo lang sa mismong ulo.
Bagya ko niyan.
Hali, oh. Hmm, sabi sa inyo ay.
Kahoy yan.
Dali, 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 dali. Nakalit na. Ay, ay. Yan, na, ito, laki, oh, laki sa ipa.
Nahan, nahan.
Andyan, andyan.
Utol, tuloy ang bayo.
Ha, ha. Ang lalaki. Hmm.
Piring kini ka niyan.
Hmm.
Ubis mo po, ay pag kinakilikili niyan. Ay.
Mabis.
Ako biro dig na dig niyan, utol. Eh.
Hindi mo ano. Ah, may hindi.
Aba, ang kilikili ko niya ay magang maga, para bang sa hapon eh, kulani.
Hindi magka... Kulani, kulani pati.
Wala na.
Pag maglalakad kay parang may kilik na ano, nalukban.
Ito ba, maliit na. Wala pa ito napasok dyan. Pero mga ano.
Parang pala, nalaki pa ang tubig utol.
Gawa na rin.
Hindi ah. Yan o.
May dalag utol.
Na, ako naman.
Utol oh.
Akin to ito.
Huli. Ano?
Yan, utoy. Meron pa.
Huli.
Ah, ay putol.
Kaputol! Utol, utol.
Ah, laki.
Ang talas ay. Talas ay, talas.
Ah, ay na. <laughs> Na yan ba yung nasa dampa? Hindi.
Oo. Akin yan. Ah, dampa ito. Akin to.
Yun na doon.
Hindi, akin to. Tinasabada mo.
Pagkalaki, putol pa yan. Ano kayo?
Andang pa yung kaputol.
Wala ay.
Eh, laki, ito, laki.
Yan, laki dyan. Utol, dili, dili.
Dini, dini.
Nari, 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 nari.
Ah, pagkalaki na.
Nari.
Dini, dini, dini.
Ari, kalaki.
Yan.
Ay, ay, ay.
Ah, pagkalaki.
Utol. Ah, laki.
Tumama.
Huwag mo na ipakita ang tinataga. Ay, ito, ah, eh, sabi ko sa inyo, matibo yan.
Aray, aba.
Naku po. Ah. Hindi ka ba daig niyan?
Hindi naman.
Aba.
Dugo.
Ah, yes, sasabi ko sa iyo.
Ito, yan, baka na.
Ay.
Ito, meron.
Nasama na ano.
Ay, nasama ba?
Oo, nasama.
Yan, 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 yan.
Ay, nasama.
Yay, ay, hindi natin eh.
Mga kaisang dalag, oh.
Tabi, di na tapon, di na sa may Makati.
Sa katutod dito.
Tabi, tabi, tabi.
Talo.
Pero hindi nagbabago tubig.
Ito, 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 laki oh.
Eh!
Ah, pagkalaki utol, ito, laki oh.
Ang laki, laki, oh.
Pagkalaki
Nahan.
Ito pa, hindi nagbabago tubig.
utol, utol, ano eh, baka madali ka ng tibo. Ayun oh. Ayun, utol oh.
Ah, madali ka. Dun, utol, dun.
Ito, limas. Hindi nagbabago ang tubig.
Pag-ibig ko sa'yo'y hindi magbabago.
Utol, ay, wala kayo no. Utol oh.
Ah, laki.
Laki ito, laki.
Ah, di ang hagis. Ako na utol.
Hindi na.
Ako naman utol.
Oo.
Hali-hali tayo dun.
Eh, ito, nakalpas. Tibo. Ah.
Ay, tibo moy.
<laughs>
Kilikili moy.
Yan, pero eh. Utol ay ba oh.
Papagaspas. Utol, laki yung.
Yan,
Utol, laki utol oh. Dalo pa oh. Ang laki.
Mm. Hello.
Dalo.
Sige. Ah.
Yari.
Tibo, tibo, tibo.
Bago nga sa atin.
Utol, pag di na ba hindi papasok? Utol.
Saan ba?
Oh, ito, ito, ito.
Ay, utol! Eh! Eh, utol, utol.
Yan. Sige, sige. Putol. Mm.
Bangkodin mo lang, bangkod. Likod lang, utol.
Bangkod lang utol.
Napuputol.
Likod nga lang.
Talas ay.
Sige, sige, sige.
Ah, pagkalaki na rin utol. Ano ka?
Saan?
Utol. Ayan oh, ayan oh. Saan, saan, saan?
Maliit ay.
Hey, utol, utol, utol. Eh, eh.
Hmm. Yari, huli.
Ano ko nasa paa ko, utol? Yan, dalag. Dalag. Utol.
Nasaan? Yan. Dalag.
Laki.
Di na parang binagamanan.
Perhel, ito nakakalaw pa isa. Ayun din.
Tol, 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 tol. Bangkod lang, bangkod. Puputol.
Yun.
Hmm.
Kahapon niya utol yung bata pagkakadami.
Utol. Are utol, dali ka. Kwento ni.
Kapag yung mga bata, dami huli ano.
Pagkalaki na rin.
Tapik, utol, tap.
Kamay sahin.
Mamaya.
Ito, laki oh.
Lapit mo utol. Yan. Ay, utol.
Hito. Yan po.
Ang laki.
Oh, malaki yan.
Grabe si Jumbo.
Ito lo.
Jumbo. Ay, ano yun?
Yung bilis.
Ano yun?
Pagkalaking dalag. Eh, pagkabilis.
Dalag ba?
Pagkalaki.
Dalag ba? Hito.
Mm-mm. Dalag. Pagkalaki.
Bunso.
Nandun lang yun.
Dalag daw. Bunso.
Yan, yan, yan ako nadali.
Yeah.
Dali, dali.
Dali utol. Tuloy ang gama utol.
Yari yan, dikit.
Tuloy ang ano.
Eh, utol eh.
Dikit sa kamay ko yan, tabi ka.
Muntik na.
Dalag ba ito? Dalag.
Dalag pagkalaki.
Dikit yan, tabi ka. Hindi mo tol. Ay, hito ito ah.
Wal, almoranin utol.
Magkakanas ka.
<laughs>
Sobra.
Malaki utol. Pagkalaki. Utol, kaya utol na yun. Kilo. Utol sa kilo.
Ito, ito ka ba mapakan?
Nahan yung mga itak ninyo, laki. Saksak utol yung...
Utol laki oh.
Yan na nga, yan na nga.
Utol laki.
Nahan.
Na, yan na, po rin mo bay.
Nahuli ko utol, nahuli na. Yun na nga.
Yan na. Saan?
Ayan, utol.
Yan, yan na nga ito.
Yan na nga. <laughs>
<laughs> Nahuli ni Bombay. Mga kaisa, no?
Dalag po.
Ah, laki utol. Pilagtik na. Ah,
Ah, ah.
Utol, ang dami.
pakalaki.
Ang dami pa.
Jumbo.
Tuloy.
Ang dami pa.
Jumbo.
Pagkapito.
Jackpot si Bombay lagi.
Surtihin yan ay.
Ah, pito.
Kag kagabi ng ilaw ata yan.
Eh.
Ako'y kami alas diyes na umuwi kay kabis friend.
Utol, ay pa oh.
Saan?
Ay pa, ayun ayun. Ay pa.
Nakita ko'y gabi na.
Gabi na nga.
Ano oras ka utol umuwi?
Mga ano, alas diyes.
Nangilaw ko ba?
Saan tol?
Oo. Ano kinahuli?
Meron ba yan?
Oo.
Perhel.
Yan. Hito.
Perhilay. Utol, dami pa.
Meron pa. Yan yan. Yan.
Wala, dami na utol.
Hito. Ito, ito, tibo. Ba, parang dinalit ang tubig. <laughs> Ang dali.
Dami yan. Meron pa rin eh.
Ah, dami na oh.
Utol, salubong tayo. Utol. Salubong. Utol.
Meron pa ba yan?
Salubong. Kuya Ace. Basta ano, nandun kamay ko ha.
Kamay ba mapapalo?
Salubong ako na, utol. Ako na.
Mga ito, bababakod ang kamay mo.
Yari, huli, yun.
Aba.
Aba.
Sala yan.
Likod lang naman yun.
Lumagutok na.
Parang lagutok.
Bangkod.
Ang daming huli, mga kaisan eh. No?
<laughs> Laki na rin talag oh.
Pero malinaw oh.
Utol na yung ba oh.
Laki.
Ah, Ala, ala, ala,
Yun, utol, utol,
Ay!
ala.
utol, utol, ahon, ahon.
Utol, utol, utol.
Ahon.
Sige ko na, utol.
Kaya, kaya, kaya.
Ahon.
Mhm.
Mhm.
Baringi.
Piringki.
Piringgi, oh.
Ah, ah.
Labasan ko, oh.
Ang dami.
Ay pa, oh, laki.
Malalim pala yan.
Malalim nga utol, gawa ng gulong yun ah.
Pagkalalim pala utol niyan. Hindi pa tinawawala ang tubig.
Hmm. Natusok.
Eh.
Nahan. Utol ako naman.
Natusok.
Bilis, mabilis ito, mabilis, mabilis lang.
Ako naman bunso.
<laughs>
Eh, laki. Nahan. Nahan, utol.
Laki hito.
Eh, eh, laki, laki.
Yan, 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 laki, laki.
Utol. Eh, eh.
Laki, laki, laki.
Utol, nabulas, nabulas na, utol, nabulas.
Yan, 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 yan.
Yan ba yun?
Uy, bilis.
Dala yan.
Mabilis na ito, nalakad tubig ay.
Ayan.
Yan, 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 diretso na, diretso na.
Okay.
Yan, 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 yan.
Laki, utol.
Yan na nga, yan na nga. Dali.
Yan.
Yan na, tuloy laki oh.
Ayan.
Yan na, yan na nga. Kalakihan, kalakihan. Yan.
Kalaki.
Ang laki.
Jumbo ay, kalalaki, jumbo.
Utol, utol na tol.
Tabi, tabi, tabi.
Pagkalaki. Hmm.
Ang ginawa ko na ang tubig.
Hmm.
Diretso na rin, utol.
Oo. Ang laki utol oh.
African hito.
Iba-ibang kulay ay. Ang sarap.
Tabi, utol. Talagang galos na galos na ako.
Tol.
<laughs> Sige, sige, sige.
Utol. Talaga na rin alaksan.
Utol katin na.
Tama utol, tama daw.
Ano ito na yan? Teka, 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 teka.
Ano, miss?
Nabalik, nabalik na tubig.
Hindi yan.
Pagkalaki nun nasa na.
Eh!
Yan, yan, yan.
Wala. Sana.
Perihil ay.
Ano gama pa? Malit na.
Ah, pagkangalos.
Mga alos yan.
Hindi na wala tubig. Gawa na nabalong.
Mm-hmm.
Galing sa ibabaw.
Bal.
Ah, utol. Na ito pa, utol. Meron din eh.
Meron dito.
Din. Doon naman ang area, utoy.
Meron dito.
Dito naman, dito naman.
Ipon, utoy, ipon.
Dito na ano.
Teka lang.
Yan naman ang area ko.
Sige, sige. Oo.
Sabi ito eh.
Yan, ito, meron din, meron din, meron ito, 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 itataga. Wala ko itak.
Pagkalaki ng dalag.
Yan, yan na, yan na nga.
Dito.
Ito, baka sumama.
Pagkangalos, utol.
Yan, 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 yan. Dito.
Dahil pa nagtrabaho maghapon ay.
<laughs>
Lagos-los na yun.
Yan. Tinamang na.
Meron pa kaya, utol?
Ito meron pa.
Marami pa.
Ay.
Marami pa daw, utol ay.
Eh. Yan ang dami na. Pagkalaki na.
Eh, doon eh. Yan.
Ang pala ng laman.
Galing sa baha ay.
Naipon din eh.
Ano misa? Ano misa na iwala? Gawa ng...
Yun,
Mamaya hahanapin pa natin ito yung tilapia doon.
Yung tilapia, sayang, ang laki.
Oo, nandiyan pa yun.
yun, yun oh. Yun oh, Apollo.
Yun.
Kaya yun, yun, yun oh. Ang laki ay oh. Sarap na rin. Ginataan, napot-napotan lang eh. Ang ano.
Ay, naglalangib-langib yan ay.
Oh, <laughs> walang iba. <laughs>
Hello, nakawala utol oh.
Ito lang di yan.
Meron dyan.
Kanina yan, sumama pag ano, pagkadlos.
Kwartan linaw na rin, utoy.
Putlik, kamay mo.
Ay.
Kamay, kamay. Sakate na.
Kwartan linaw na rin. Utol, utol, utol. Utol, nandiyan yan, utol.
Ito, andyan na. Tagain na.
Yun.
Ah, nilamas na ay.
Ah, walas eh. Ah, aba, ay pagkagaling talaga.
Yan ang kabulugan, utol.
<laughs>
<laughs> Nadali mo.
Hindi nga eh.
Ah, nasa na?
Nakita ulit sa kamay ko.
Ah, patsi.
Lagi na.
Patse.
Parang may magnet.
Magnetic yun ay. Kortang linaw na to.
Iya.
Yung boy.
Ano bunso?
Kaya na. Oo.
Hmm.
Ah, ay, utol, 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 buhay pa ata.
Oh. Buhay pa yan. Yung akin lang niligo yan.
Yaman mo na maliliit ito.
Are, ma meron pa, utol.
Similya. Similya ito.
Maliit.
Meron pa eh, sumilya.
Aba, marami din. Utol, yung timba natin.
Oh, tol. Din ba? Similya na yun dyan.
Oh, utol.
Ano ba ito? Sir, papapasukan ko na.
Oh, utol. Utol, babaraso isa, oh.
Papasukan ko na rin.
Oh, utol, taga, utol. May niyog pa ba sa atin, utol? Hanap din ay meron mar dadala ko.
Dami dyan niyo. Dami dyan niyo.
Ha?
Padami. Tabing tubigan na.
Aba, pagkakadami. Isang timba, ay kalahating timba. Ito, tol.
Mga kaisan, oh.
Dami ano. Lagyan mo na lapat-lapat na sa may maraming ano, talong.
Mga kaisan, lalahokan natin ang talong. Yung pong hito. Tsaka dalag. Lalahokan. Sarap nun. Ano, nagkakapot-kapot. Pulot gata. Ay. Yari, ari. Mga kaisan, atin pong uh, nilinis na. Aring ating huli to, huli po. Para po may panghapunan na kami lahat magkakapatid. Oh, nakakulo na mga kainsan. Nilagyan ko po ng ano, kabanluyan dilaw. At saka po ari. Aring uh, lemongrass. Pantanggal ano po yan. Tapos po, ang ilalahok natin ay itong talong at saka niyog-niyugan. Yan. Yung pong nakuha natin ng minsan. Lubi-lubi. Ito lang. Lalagay ko na po yung talong mga kainsan. Gata na lang po ang yeah. Solve na po aray. Nawala na yung hito. Ano mga kainsan? Hmm. Lubi-lubi. Tsaka po ginataan. Ah, nawala na yung hito. Ay ayos na po yan. Magpapambagat na yan maya maya. Yeah, yari na mga kainsan. May gata na. Nagkakapot-kapot na. Yeah. Libre ulam, libre ulam na po. Dadalhin na lang pa uwi mga kainsan. Ayos na. Pagkalaki ng tubig ng ating lake, oh. Oh. Kaya mga kainsan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat mga kainsan. Bye bye po.